Wait, wiw. Hi guys, magandang araw na naman. Andito nga pala ako sa Mindoro ngayon, sa Pinamalayan. Magbabakasyon muna ako dito ng isang linggo bago ako bumalik ng Manila. Pero parang hindi rin ako makapagpapahinga at ang dami ko ring client dito. Halos isang buwan kasi akong nawala dito. Kaya syempre namiss ako nila. Ang tinatatuan ko nga pala ngayon guys ay taga rito rin lang. Ayaw niya magpakilala at magpakita ng muka. At baka makita daw siya ng mga inutangan niya. Baka sabihin daw inuna pa magpatato kaysa magbayad sa kanila. Pero joke lang yun guys ha. Payo ko lang po sa magpapatato ng mga minimal. Mga dalawa or tatlo or mas marami pa ipatato nyo sabay-sabay para makadiscount kayo sa mga artist nyo. Syempre kapag isa-isa, minimum na minimum, mas matataasan kayo. Pero mas magandang diskarte guys para makadiscount talaga kayo, tropahin nyo yung mga artist nyo. Kaya mapapansin nyo guys, lumipat na ako ng Manila. Mga tropa ko kasi mga tao na dito. Doon naman ako mag-iipon ng tropa. Guys, basta pag mag inquire kayo, send nyo yung design kung saan part ilalagay at size para mabilis ang usap natin. Ganun po ang tamang pag-inquire. Mahirap po kasing sagutin kapag ang tanong nyo how much magpatato nang walang size tsaka design. At yun guys, tapos na. Wit wiw.